Hello guys, magandang gabi po sa lahat. Magandang magandang gabi po sa inyo. So ayan, kung mapapansin niyo, naglalakad po ako ngayon. Ito ay galing ako ng Orchard. So since uh, ako lang mag-isa, ayan, gabi na. Kamusta naman po ang inyong mga kaarawan dyan? So ayan. Mega love shoutout po sa lahat ng mga nanonood dyan guys, na mga nakatambay dyan. So ayan. Malapit po tayo ngayon sa Fort Canning. So ayan po. Medyo may kagabihan na kaya dito ako nagsisimba minsan. Ayan. So ayan. Wala nang masyadong sasakyan kasi uh, gabi na siya. So ayan. Ayan. Ito po yung Sacred Heart. Sacred Heart na church. Ayan. So ayan. Kailangan natin ngayon tumawid. So since walang sasakyan, tatawid tayo. Ayan, gabi na kaya sarado na yung simbahan. Pauwi na ako ngayon guys. So ayan, medyo maraming sasakyan. Madalas ako nagsisimba dito. Kaya lang, hindi ako nagsisimba kanina kasi may nilakad ako na very important. Sana all may lakad lagi na very important. Parang siya lang. Akala mo importante. Hindi pala. Joke lang. So ngayon tatawid tayo guys. So ayan. Doon si Mama Mary. So ayan. Tapos after nito, merong uh, ano dyan. Merong Indian temple. So hindi ko alam kung bukas pa siya. Anyway, hindi naman tayo papasok doon. So ayan. Malapit lang kasi yung bahay namin dito kaya naglakad lang ako. Since wala namang ulan. 'Diba?
Sana all. Shoutout po sa lahat guys, sa mga Team Kigo Nation. Shoutout dyan sa inyo si Jo Michelle, si Ninang Perkay, si Madam Eileen Jones, and si Ate Marjo. Mega love shoutout sa inyo guys, kay Doc Ruel. Mega love shoutout po sa mga Team Ungas. So ayan. So medyo tahimik ang lugar. Kaya wala man masyadong sasakyan. Ayan. So ayan. Ayan. Nasa gitna kasi tayo ngayon kaya I mean, nasa gitna ako ng park kaya hindi masyado, medyo malayo siya doon. So ayan. Actually, nasa city naman kami. Kaya sige lang po. Ito po yung Indian Temple, oh. Ayan. Maraming tao dyan pagka medyo maaga pa. So ayan po yung Indian Temple guys. So ayan. Shoutout nga pala kay Debbie dyan. Debbie Baboy. DebbRhezz the Babs. Since wala si Debbie, ako na lang. Hmm, ayan siya. Hindi ko alam, parang sarado na siya. Ayan. Nung nakaraan, dumaan ako dito medyo maaga-aga ng konti. Makikita mo bukas pa yan siya. Nagatuwad-tuwad man sila dyan. Ayan. So, ayan. Ito po yung lugar. Dito. Kaya madilim na siya. Kaya, yung side na ito, papuntang Marina Bay yan. So, ito. Ito guys yung Indian Temple. Ayan. Gabi na eh. So, ayan. Andun si Uncle sa kabila. So, kung mapapansin nyo guys, malapit tayo. I mean, malapit ako dito nakatira sa Indian Temple. So, ayan. Maraming mga uh, pana. So, ayan. <clears throat> Maganda sana to doon sa taas. Sa rooftop ng condo ng boss ko. Kaya lang, baka sarado na yun. Sarado na yung terrace doon kasi hanggang ano lang yun eh. Hanggang alas nuwebe, alas diyes. Shoutout nga pala dyan doon sa kabila. Ayun, yun yung building na yun. Shoutout nga pala dyan sa kay mga kaibigan ko nakatira dyan. So kung mapapansin nyo guys, hindi kasi makikita dito ah. Yung condo na tinitirahan ko, medyo nasa likuran siya ng itong malaking building na to. So, kaya yan. So, ayan po. Ma-fog siya oh. Masyado siyang ma-fog banda doon. Nandun yung Fort Canning. So, ayan. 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 Gabi na kaya walang masyadong mga sasakyan or ano. Shoutout po sa lahat guys, sa mga nanonood dyan. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa patambay niyo dyan. Ito po ay papuntang Marina Bay. Yung side na to, yung road na to.
So, yeah. Ngayon, kailangan natin tumawid. Ayan, nasa gitna po tayo ngayon. Since walang sasakyan, tawid tayo. Kaya napuntang Marina Bay yan, guys. Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan. Doon po yung Indian Temple na yan. Ayan. So, ngayon nasa River Valley Road tayo. So, ayan. Ayan po, papunta. Ayan yung Fort Canning banda dun sa side na yun. Gabi na. So, ayan, pupunta tayo ng Starbucks, guys. May hinahanap lang kasi ako na muffin. Okay, yung bagels. So, medyo nagugustuhan ng nguso ko maglafang-lafang ng bagels. Hanap tayo ng bagels din sa Starbucks. Sana bukas pa sila. Oh gosh. So, ayan guys. Wala na yung bagels na hinahanap ko. Wala na rin yung croissant. Nga nga tayo nito. Wala tayong nabili. Sarado na kasi yung cold storage dito eh. Hanggang alas nuwebe lang yun siya. Kaya nga nga. Si Rescue. Ang grocery kasi dito sa amin, ayan. Maganda sana dun guys, oh. Clarke Quay. Tinatamad na ako maglakad eh. So, ayan. Tingin ako sa seven eleven. Tingin tayo dito. Meron ako nagugustuhang chichirya dito. Kailang wala na yata siya. So, wala tayong makukuhang ano, ano kaya meron dito? So, yan guys, mga drinks. So, ayan, mga dairies na. Wala yung hinahanap ko na ano, wala sila dito. Nakaasar. Lava cake lang meron sila. Ayan, ice cream kayo dyan guys. Magnum.
So, ayan guys. Nandito tayo ngayon sa U E Square. So, ayan. Ito yung view dito. Ayan po yung Clarke Quay. Maganda sana to doon sa taas. Doon sa rooftop ng condo ng boss ko. Kaya lang, last na ano na po sa akin. So, gabi na. Sarado na yung ano nila doon. Sarado na yung lift pataas. So, ayan guys. Yan. Tinatamad na ako maglakad-lakad dun eh. Riverside kasi yan. Tapos, uh, may ilog yan. Ayan yung uh, mapapansin nyo na may may bakod siya na kulay puti. Ayan. Ayan po yung, ah, tawag nito? Yung Marina Bay. Yan. Sa may building na to. Ito, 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 ito. Ayan, ayan, ito, building na to. Malapit yan. Hindi, hindi siya makikita dito kasi mababa. Pero pag doon siya sa taas, sa sky, ano nila, kitang-kita yan doon sa taas. So, ayan lang siya. Parang uulan dito guys. Shout out po guys sa lahat ng mga nanonood dyan. Ito ang U E Square. Medyo tahimik kasi gabi na. So, ayan. We work. Ano yun? Buwan? Liwanag ng buwan. Maganda dito guys kapag kayong ganito na mahangin, walang ulan. Masarap magtambay dito, lalo na dun sa taas. <clears throat> Ayos din yan dyan maglakad-lakad. O kahit tumakbo sa gabi. Walang masyadong istorbo. At lalo na pag hindi umulan. Maganda yan dyan. Tinatamad na kasi ako minsan maggala-gala eh. Ganun na talaga kapag jumajonda na, kaya ayan. Magandang suyu, suru, suyurin, suyurin yan kapag ka naggala-gala ka. Anyway, yung sa likod na yan guys, yung riverside na yan, nandyan yung Chinatown. So malapit lang din dito. Nung nakaraan, lalakad ko lang, tinatakbo ko lang din yan. So ayan guys, uwi na tayo. Napapagod na rin kasi ako. Bukas may trabaho na naman. So ayan lang.
Tahimik ng lugar oh. Wala nang masyadong tao. Pero kapag ka yung mga Friday, Saturday nights, ayan, ang daming tao nandito guys. Kasi karamihan dyan hotel at saka ito yung kaharap ng building. Ito yung sa taas namin. Ayan. So, ayan po. Medyo madilim siya kaya walang ilaw dito. Wala yata sila pambayad ng kuryente kaya madilim. So anyway guys, thank you, thank you so much po sa mga nakatambay dyan. Mega mega love shoutout po sa lahat. Salamat po sa inyong patambay-tambay at inyong panonood. Hope to see you again guys sa susunod kong video, sa susunod naming video. Salamat po sa suporta ninyo guys. Thank you so much and God bless us all. Ingat po ang lahat at magandang gabi sa inyong lahat. Bye bye guys. Maganda yung langit anyway. See you soon guys. See you again. Bye.